Excavator. Ayan. Talagang sinira na yung linear park. Ano? Ayan. Nagle-layout dito. Ayun, doon ipapantay. Tatabasan pa yan, ano? Yung mga poste. Tatanggalin pa yung mga sobrang semento. Dito lang meron gumagawa. Doon wala. Sa may Baseco? Wala doon. Ah, dredging pa lang. Andito naman tayo sa Muelle de la Industria. Dito natin tingnan ang nagawa ang Pasig River Esplanade. Ayun. Ano-ano ngayon doon? Excavator. Sira na yung ano doon, yung linear park. Yung mga ano pa doon, yung mga bricks pa. Nandun pa rin, eh. Mga pundasyon, poste. Yung on-ramp ng Binondo Intramuros Bridge. Hindi mga kabayan, merong binakbak yung ano, bandang gitna ng mga poste. Ayun. Jones Bridge. Walang nagbabaon ngayon ng mga poste. Walang mga barge. Andun banda yung mga bagong bakal na mga poste. Ay.
Punta naman tayo sa Jones Bridge. Pakita muna natin tong sa Muelle de la Industria. Yan, ganyan dito. Hindi pa siya maayos. Ayan, Binondo Intramuros Bridge. Ito naman yung gilid ng Ilog Pasig. Ayun, may mga basura. Parang doon ang gagaling. Doon maraming mga basura. Papunta dito yung tubig. Ayan, papunta dyan. Ganito ang sa Muelle de la Industria. Ayan. Meron siyang elevated na walkway. Hindi pa masyadong develop. Ayan, ito na yung Ayala Building. Luna Building. Ang daming mga ano dati dito. Street dwellers. Ito na, nasa Jones Bridge na tayo. Ano nga pala ngayon? Eid al-Fitr o pagtatapos ng Ramadan ngayong April 10. Kahapon ng araw ng Kagitingan. May mga ano dun, oh. Mga dapong mga ibon. Yun, oh, sa mga kawad ng kuryente. Ayan, oh. Kung tambay lang sila, oh. Ayan. Ito na, tingnan na natin ang ginagawang second phase, second segment ng Pasig River Esplanade. Pasig River Urban Development. Ganyan ang mga kalsada kapag holiday. Walang masyadong mga sasakyan. Pahinga sa mga usok ng sasakyan. Ito, tingnan natin. Zoom na natin. Ito na yung second segment. Mga 10 ano na, poste na ang nailagay. Ayan, may mga muhon. Doon ilalagay ang mga shops, restaurants.
Mga ano lang kasi dito, mga dalawa o isa. Hindi naman maganda pag sobrang dami ng mga shops, di ba mga kabayan? Para medyo malaki tingnan yung lugar. Hindi siksikan. Tapos hindi nagtuloy dun. Ayan. Yung isa pang platform. Ayan. Natigil. Ano? Parang lumagpas, lumagtaw. Ito yung malapit-lapit na sa ano, on-ramp ng Binondo Intramuros Bridge. So ginawa to nung January. Sana matapos nga ng by May or June. Merong ano na, second segment na. Dito lang talaga merong activity mga kabayan. Saan pa kaya merong mga gumagawa? Kahit holiday may mga gumagawa mga kabayan. Ano kaya magiging ano dito? Shops dito o restaurant. Wala naman mga water hyacinth. Pero may mga basura. Ganda oh. Ito na. Riverside Drive. Ayun, merong Guardia Civil. Ito, nakabukas. Tingnan natin, may nakabukas. Ayan. Ito yun. Ayan. Ito yung isa pang platform.
Dito lang meron gumagawa. Doon wala. Sa may Baseco? Wala doon. Ah, dredging pa lang. Ah. Kailangan munang i-dredge yung lugar bago lagyan ng mga poste. Esplanade. Ito, yung excavator. Ayan. Talagang sinira na yung linear park. Ano? Ayan. Ay, laki ng hukay dito. Nagle-layout dito. Ayun, doon ipapantay. Tatabasan pa yan, ano? Yung mga poste. Tatanggalin pa yung mga sobrang semento, sobrang poste. Ito na. Yan ang update natin mga kabayan sa Pasig River Esplanade sa second segment. Thank you for watching po ulit. Subscribe na po kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Thank you for watching. Ayan, tayo mga kapadyak. Ayan. Ito, naglilinis ang DPWH. Ayan.
Sa Bonifacio Drive to, papuntang Radial 10. Sa labas ng Intramuros, malapit sa Anda Circle.
Pati pala yung paligid ng ano, no, ng Intramuros. Nililinis. Naayos.
Bukod dito sa sidewalk, meron pa doon sa kanan na malapad na lakaran.
Ayan. May siguradong street dwellers dito dati. Ito na yung Intramuros Golf Course. Ayan. Yun.
Intramuros na yan. All floors ng Intramuros.